Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, ang bagay ng ating pag-usapan ay napakahalaga at napaka-importante po nito, no? Kahit ano man, no? Kahit ano mang estado ng buhay mo, kahit anumang trabaho or negosyo meron ka, napaka-importante po ng bagay na ating pag-usapan. Tungkol po ito sa savings, ipon. Yung ating pag-iipon, yung ating pagsisave ng pera. So, bago natin ito pag-usapan kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. And sana kaibigan, paki-share na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And sana please, please, don't skip the ads po, no? Para malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Sorry nga pala kaibigan, no? May sipon si Ate JB ngayon. Kaya don't mind my actions. <laughs> Pakinggan nyo na lang po yung aking sinasabi. So, mga kaibigan, ang pag-usapan natin yung ating pag-iipon, no? We will be talking about our saving, no? Savings, yung ating, bakit tayo nag-ipon, ayan, tungkol sa pag-ipon. Dahil importante naman kasi, no? Marami na akong mga videos na nagawa, kaibigan, in which tinatalakay natin, no, na dapat tayo ay mag-ipon, no? Tinatalakay natin kung bakit tayo nag-ipon. Ngayon, kaibigan, marami akong nabasa mga comments. Masaya po ako dahil marami sa ating kababayan, siguro isa ka na dyan kaibigan na ngayon ay nag-iipon na talaga. Yung iba nag-comment na Ate JB, starting today, mag-ipon na ako. Ayan, so masaya ako kaibigan. Dahil importante naman talaga yung may ipon tayo, no? Pero ngayon kaibigan, ang ating pag-usapan, yung mga bagay-bagay na dapat iwasan natin or dapat natin, yung mga bagay na dapat wag natin gawin sa ating ipon. Dahil ang mga bagay na ito kaibigan, actually apat po ang bagay na dapat wag natin gawin. Iwasan talaga natin gawin sa ating ipon or savings kaibigan para hindi mawala yung ating ipon, hindi mawala yung perang ating pinaghirapan na ipunin, no? Ang hirap mag-ipon ng pera kaibigan, hindi madali. Lalo na kaunti lang yung ating sahod, maliit lang yung ating source of income, hindi madali ang pag-iipon ng pera. Kaya naman sana, no, alagaan natin yung ating ipon. Ito mga bagay na ating pag-usapan ngayon kaibigan, dapat wag na wag niyo po itong gawin para talaga successful yung pag-iipon natin, no? Para talaga yung pera natin lalaki talaga at asenso ang buhay natin. Hindi lang buhay natin, pati yung ating family. So kaibigan, ang unang bagay na dapat wag na wag mong gawin pag ikaw ay nag-ipon or plan mong mag-ipon is that Huwag kang mag-ipon ng walang goals. O yan. Ano, dapat alam mo kung bakit ka nag-ipon. Saan patungo? No? Anong patutunguhan na yung pag-iipon, kaibigan? So, kumuha ka ng notebook or papel, isulat mo. O kailangan mag-iipon ako ngayon ng 500,000, half million. Kasi sa 2026, plan ko, goal ko na makapagpatayo ng sariling bahay. Dapat may goals ka, kaibigan. Mag-ipon ako ngayon dahil after 6 years, no, matagal ang 6 years, 6 months, mag-invest ako sa bagong negosyo, kaya ako mag-ipon. Isulat natin, dapat may goals tayo. Bakit importante ito, kaibigan? Kasi pag wala kang goal, okay, hindi mo alam kung bakit ka nag-ipon, tendency, pag may mag-ayaya, yaya sa'yo na, "Uy, Ate JB, kain tayo sa mamahalin ng restaurant, rest day natin ngayon," ikaw wala kang pera, ubos na pera mo, maisipan mo na kukuha ka sa ipon mo, di ba? Ay, hindi naman talaga, maganda naman kumain sa labas, kaibigan, pero not to the extent na yung ipon natin, doon tayo kukuha, di ba? Ito, kaibigan, mas magandang example po ito ha, para mas maintindihan nyo po. Yung friend mo, yung kaibigan mo, may bagong cellphone. Bago, no, latest model. Ikaw, meron ka ng bagong phone. No, actually, mga 1 month lang yung phone mo or 2 months ago, binili mo, kaibigan, kasi mahilig ka <laughs> talaga sa bago, no? Ngayon, ayaw mo mapag-iwanan. No, gusto mo maging ka-level yung kaibigan mo. Kahit meron kang phone, gusto mo, ayaw mo mapag-iwanan, kaya plan mong bumili. Okay, ngayon, wala ka ng islang pera, ang gagawin mo, syempre, kukuha ka sa ipon mo, alangan naman mangutang ka, eh, meron ka namang savings, di ba? Ngayon, kukuha ka ng pera sa savings mo para bumili ng latest model na phone, o, di ba? Ano mangyayari sa savings mo? Unting-unting mawawala yun, kaibigan. Kasi basta-basta ka na lang kumuha. Ito kasi kagandahan pag may goal, kaibigan. Pag ito, maisipan mong bumili ng mga bagay, no, na hindi naman talaga importante. Ngayon, kukuha ka sa ipon mo. Pagtingin mo, uy, nakalista doon yung goal mo. Uy, goal ko pala, next year, 1 year from now, bibili ako ng, ano, magpapatayo ako ng bagong bahay. So, kung kukuha ako ngayon sa ipon ko at bibili ako ng bagong phone, paano ako makapagtayo ng bahay? Paano ako makakaipon ng 500,000 sa loob ng isang taon? Eh, kukuha ako ngayon sa ipon ko. Eh, wag na lang. Ayaw ko na. Ay, hindi na lang ako bibili ng bagong phone. Kasi nga, gusto ko makaipon 500,000 next year. Kailangan may ipon talaga ako, kaya hindi na lang ako kukuha dito. O, di ba? Maganda talaga, kaibigan, na may goal tayo. Makakatulong ito sa atin, no, para mapigilan tayo na gastusin yung ating ipon. At ito, kaibigan, ha, pangalawa, importante. Huwag kang, pag ikaw mag-ipon, huwag naman basta ipon lang ng ipon, na wala kang, hindi ka nag-i-invest. Ito napaka-importante. Ako, kaibigan, nag-ipon talaga akong pera noon hanggang ngayon. Yung pera na naipon ko noon, in-invest ko, Nagpatayo ako ng PesoNet Cafe. Nagsimula ako ng PesoNet Cafe. Ngayon, yung ipon ko noon na ginamit ko investment pampuhunan sa PesoNet Cafe, tumubo, lumaki. Kaibigan, huwag ka basta mag-ipon na na mag-ipon, no, hanggang sa dulo ng walang hanggan. Dahil yung pera mo, kaibigan, bababa yung value. For example, ngayon, nag-ipon ka, mayroon kang 5,000 sa bangko. Yung 5,000 mo ngayon, makakabili ng dalawang sakong bigas. Next year siguro or after 2 years, yung 5,000 mo sa bangko, hindi na makabili ng dalawang sakong bigas. Isang sakong bigas na lang kasi dahil sa inflation, no, bababa yung value ng pera natin. Kaya yung savings natin, wag lang puro ipon, wag lang puro savings. Kailangan invest natin. Gamitin natin yung ating savings, hindi sa mga bagay na hindi importante, hindi sa mga bagay na walang kabuluhan, hindi sa mga luho. Gamitin yung ating ipon. Pag nag-ipon ka, gamitin mo ito, kaibigan. Hindi naman lahat, magtira pa rin. But siguro 50% or 75% sa ipon mo, gamitin mo pang-invest sa ibang negosyo para malaki ang chance na lalaki ito. Kasi mga kaibigan, pag yung ating pera ay palaging nasa bangko, talagang bababa ang value nito. Okay. So, kailangan pag mag-ipon ka, yung goal mo, katulad sinabi ko kanina, dapat may goal ka, yung ipon mo, gamitin mo ito pang-invest sa negosyo, pang-kapital sa negosyo. Huwag lang puro ipon, no? Hindi ka yayaman sa pagsisave ng pera, hindi ka yayaman sa pag-iipon lang. Dapat i-invest mo yung perang naipon mo. So, huwag kang mag-ipon ng hindi mo plana mag-invest, okay? Ngayon, ang pangatlong bagay na dapat wag na wag mong gawin kapag ikaw ay nag-iipon or wag na wag mong gawin sa iyong ipon or savings, kaibigan, is that wag mong gamitin yung ipon mo sa mga bagay na hindi importante. Huwag mong gamitin yung savings mo sa mga bagay na walang kabuluhan. Kagaya ng sinabi ko kanina, kaibigan, no? Especially sa luho. So, mag-ipon tayo hindi para bumili ng bagong phone. Saka na yun, kaibigan, no? I-prioritize natin yung mga bagay na napaka-importante kung bakit tayo nag-ipon. Mag-ipon ka dahil gusto mo magpatayo ng bahay, mag-ipon ka kasi gusto mong magpuhunan sa mga investments o mag-invest ka, magnegosyo ka, mag-ipon ka kasi plan mong bumili ng lupa. Ayan, aside from emergency fund, importante yun. Huwag po tayo mag-ipon muna para sa mga bagay na yung tinatawag natin ng luho, okay? Yung iba sa atin gusto mag-ipon kasi sa Pasko gusto niyang magkaroon ng bagong phone. Okay naman yun, kaibigan. Ang sa akin lang, i-prioritize, unahin mo yung mga bagay na importante talaga kung bakit ka mag-ipon. So, huwag kang mag-ipon sa mga bagay na hindi mo talaga kailangan. Yung gusto mo lang, huwag ganon.
Instead na mag-ipon ka dahil may gusto kang bagay, ang isipin mo, ang dapat mong gawin, mag-ipon ka dahil sa mga bagay na needs mo na kailangan magkaroon ka. Kailangan mo magkaroon ng negosyo. Again, kailangan mong, marami na sa atin nagre-rent ng bahay, no? Marami sa atin nangungupahan lang. So mag-ipon ka para pambili ng lupa at bahay. Maganda yun, kaibigan, kaysa mag-ipon ka para lang makatravel sa ibang bansa, mag-ipon ka para bumili ng bagong sasakyan. Eh, meron ka namang sasakyan magagamit ngayon. So, isa itong malaking pagkakamali, kaibigan. Ngayon, kaibigan, panghuli na tayo. Napaka-importante po ng bagay na to, no? Kaya sinabi ko kanina, tapusin niyo po ang video ito hanggang dulo. Huwag na huwag mong gamitin yung ipon mo para ipautang, ipahiram sa iba. Huwag na huwag mong ipautang, ipahiram yung perang iniipon mo sa ibang tao. Huwag kang basta-basta magpautang, kaibigan. So marami sa atin, no, na sobrang bait. Pag may humingi ng tulong, mangutang, ayan, naaawa agad tayo, eh wala tayong cash on hand, ang ginagawa, yung ipon natin. Kukuha tayo sa ipon natin, ipahiram sa iba, ipautang sa iba, which is very wrong. Hindi ko naman sinabi, kaibigan, na masama ang tumulong sa kapwa. Ang sa akin lang po, mahirap na yung pera, pinaghirapan mong ipunin, mawala bigla. Sa isang iglap mawala. Whether we like it or not, mga kaibigan, kadalasan, more than 50% sa umuutang, hindi maganda magbayad. Yung iba, maganda magbayad pero walang kakayahan. Walang kakayanan magbayad. Siguro nawalan sila ng trabaho. Paano sila makabayad? O di ba? Kaya, yung ipon mo, huwag mong galawin para ipautang, ipahiram sa ibang tao. Kung merong mang humingi sa iyo ng tulong, kung anong meron sa pitaka mo, kung anong meron sa bulsa mo, at gusto mo talagang tumulong, yung ibigay mo. Huwag kang kukuha sa ipon mo para ipautang mo sa ibang tao. That is a very big mistake. Okay? That is a very big mistake, kaibigan. This is based on my personal experience. Muntik na maglaho yung perang inipon ko dahil pinahiram ko sa isang tao na sinayang yung tiwala ko, hindi binalik yung pera ko. Kaya kaibigan, napakahalaga again, huwag mong gamitin, huwag mong ipautang yung ipon mo, yung savings mo. No, huwag mong ipahiram, huwag mong gamitin. Kung talaga naawa ka, kung anong meron ka sa pitaka mo, yun yung ibigay. Ayan. So sana kaibigan, na Marami kayong natutunan kay Ate JB. At hindi lang yun, marami pa. Huwag mong gamitin yung pera mo pang-invest sa isang bagay na ma-scam ka lang. Marami, kaibigan, pero hanggang dito na muna kasi no, gagawa na lang tayo ng part 2. Lagi niyo lang tandaan, kaibigan, palagi sinasabi natin GB, hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa iyong pagmamahal kay Ate GB. I also love you guys. Thank you so much. Asenso tayong lahat, claim it. Okay, thank you so much. God bless.